Siyempre kasama yun. Para sa pagdating ng panahon na kailangan ko nang harapin yung mommy at daddy mo.
That's Kuya, no? You know what, Andrew? Medyo nahirapan na ako sa situation natin. Why don't we just tell Kuya na tayo na? I'm sure he'll understand.
Oo, Denise. Kaibigan ko kuya mo, pero hindi pa kasi ito talaga yung tamang panahon eh.
Why?
Basta, ako nang bahala na makipag-usap sa kuya mo tungkol sa atin. Okay? Basta hindi pa ngayon.
I love you.
I love you too. O sige, dito na ako ha.
Okay. Bye. Take care, ah.
Ikaw rin.